Ngayong nakatapos na ng pag-aaral si atashamuhlach ng Bachelor of Arts degree with Business Honors in U K, so proud yung kanyang nanay at tatay, pati na si Andres. At tulad nga ng nasabi ng kanyang mga magulang, suportado nila si Atasha sa anumang karera na gusto niyang tahakin. Bata pa lang siya ay mahilig na siyang kumanta, kaya lang hindi niya muna pinagbigyan yung hilig niya dahil priority niyang makatapos ng pag-aaral. At bago pa nga sumapit ang kanyang graduation itong July, ay pumirma na si Atasha ng kontrata sa Viva Film ni Vic del Rosario. Napakalaking graduation gift yon para kay Atasha. At ang pagiging bagong host niya sa E A T ng T V J, ang unang sabak niya sa industriya. Nag-uumapaw sa talento itong si Tash. As a matter of fact, i-release na yung kanyang very first single. Magaling din humataw sa sayawan. Nakita nyo naman siguro yung mga moves niya sa E A T. Maraming natuwa, marami ang na-excite sa pagpasok ni Atasha sa E A T ng T V J. Kaya naman, masayang masaya at very grateful ang pamilya ni Tash para sa kanya. Sa I G post nga ng kanyang nanay na si charlenegonzalez, ang sabi niya ay, "Thank you to E A T, T V J, hashtag legitdabarkads for such a warm welcome for Atasha. We are so happy that she is now part of your kind family. Muli mula sa puso, maraming salamat. Hugs, and to our Viva Film family, thank you for always taking care of Atasha." Regarding naman sa twin brother ni Tash na si andresmuhlach, may isang taong pa siya sa kolehiyo pero hindi niya kailangan lumayo at pumunta ng Europe para tapusin yung kanyang pag-aaral dahil ayon sa kanya ay naka-online class naman siya. So, kung papasok siya ng E A T ng T V J, ay pwedeng-pwede na para kasama na niya yung kanyang best friend, yung kanyang twin sister. So sana nga ay matuloy na ang pagpasok ni andresmuhlach sa E A T ng T V J. At talaga naman, unang sabak pa lang ng kambal ni na agamuhlach and charlenegonzalez, E A T ng T V J agad. Napakapalad nila talaga. So congratulations, Tash and Andres.